Trending ngayon ang pagkamatay ng isang batikan na news anchor, reporter na si Mike Enriquez, kung saan marami ang mga taong nagulat dahil kamakailan lang ay lumabas pa ito sa twenty-four oras at nagbigay ng balita sa mga tao. Pero ano nga ba ang kinamatay nito? Miguel Castro Enriquez, o mas kilala natin bilang Mike Enriquez, isang Filipino television radio newscaster. Ipinanganak noong September twenty-nine, nineteen fifty-one sa Santa Ana, Manila at nag-aral sa De La Salle University. Noon kapatid, porsigido si Mike maging isang reporter para makapaghatid ng tunay at tamang balita sa mga tao. Bukod dyan, lumalabas din siya sa mga radio station. nineteen eighties nang magsimulang magbigay ng balita si Mike sa mga Pilipino mula sa Manila Broadcasting Company at naging broadcast reporter siya dito, news editor, program director at station manager. Hindi lang yan, kalaunan naging manager din siya ng isang maliit na radio network at naging vice president. At noon ngang September nineteen ninety-eight, nang una siyang lumabas sa television sa G M A Network kasama si Vicky Morales. January nineteen ninety-nine, nang bumalik ito sa Super Radio D Z B B at noong two thousand naman, si Mike Enriquez ay nagkaroon ng programang Investigador o Investigador ng Bayan. At noong March twelve, two thousand four, umalis siya sa Saksi at lumipat sa front page kasama si Mel Tiangco sa G M A Newest Primetime Newscast twenty-four oras. At dito na nga siya mas nakilala ng husto sa pagbibigay niya ng mga balita sa bansa ay nagustuhan ito ng mga Pilipino. Kaya tuwing ipapalabas ang twenty-four oras, nakasubaybay ang lahat para malaman ang kaganapan sa Pilipinas. Tumagal siya dito ng ilang taon at si Mike ay naging tatak na sa mga tao, lalo na ang mga kataga niyang excuse me po.
Excuse me po.
At eto kapatid, ipapakita ko sa'yo ang naging takbo ng karera ni Mike. nineteen ninety-five, nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine to two thousand four, Saksi G M A Network. nineteen ninety-eight to nineteen ninety-nine naman, G M A Network News. nineteen ninety-nine to two thousand, Eyewitness. two thousand, Investigador. two thousand four, Present twenty-four Oras. two thousand five to two thousand eight, Review Philippine, G M A Pinoy T V Q. two thousand seven, Philippine Agenda, G M A Network. two thousand eleven, two thousand twelve, two thousand seventeen to twenty twenty-two, Saksi Double B at G M A News T V G T V. At yan ang naging listahan niya sa pagbabalita. Sa daming balitang ibinigay ni Mike sa atin, matatapos din pala ito lahat dahil ngayon si Mike Enriquez ay pumanaw na. Tama ka ng pagkakarinig kapatid, sa edad na seventy-two years old, siya ay namaalam na. Hindi pa tukoy kung ano ang kinamatay, pero may mga karamdaman na din siyang iniinda.
Sa isang video na napanood ko, sinabi ni Mike na nagdadialysis siya.
Ginagamot ang aking kidney at ako po ay nakatakdang sumailalim sa operasyon sa puso. Sobrang hindi ako makahinga. Ah...
Pero itinigil niya rin. Sa ngayon, marami ang mga taong nagluluksa dahil ang isang batikang news anchor ay pumanaw na. At sana may isang katulad niya pa ang dumating na magbibigay ng balita sa atin, balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. At para naman sa pamilya ni Sir Mike, condolence po, nakikiramay kami.